Kung kakilala nyo pala lahat ng Team Dugyot, ako si Kuya Dugs, si Boy Skincare, tito ko na si Boy Ubo, si Boy Susi na pinakapogi, si Ichan Bunggan, si Boy Macho Nurin, at si Noknok Paputok. Teka, sino pa nga ba? Ah, si Boy Kaba. Asa na nga pala si Boy Kaba? Matagal na wala si Boy Kaba dahil pinaghandaan niya ang kasal niya. At ngayon ang buong Team Dugyot ay aaten sa kasal niya. Kaya naman tara, samahan niyo ako. Isang umaga, wala pa kami sa kasal, may problema na agad. Bagong gising lang si Boy Ubo, bagong gising lang din si Boy Skincare. Ganoon din si Ichan Bunggan na utusan pang bumili ng yelo sa kapitbahay. Magte ten thirty na kasi at alas diyes tapos na yung kasal. Eh kasi naman si Boy Kaba, nakasulat sa invitation two p m. Tapos biglang nagchat, alas diyes daw natapos na agad ang kasal. Kaya dapat alas onse makapunta kami para makahabol kahit sa reception lang. Dahil busy na ako, tinihintay ko na lang mga kasama ko. Humingi ako ng limang peso kay mama. Kaya buti na lang bago magsara ng tindahan, nakaabot ako. Bumili ako ng sobre para sa pakimkim. Kahit isang sobre lang kailangan ko, bumili ako ng lima kasi nahihiya ako eh. Ang ilalagay ko palang pakimkim ay yung taon kung gano'n na kami katagal magkaibigan. Dahil limang taon na kami magkaibigan, five thousand pesos yung ilalagay kong pakimkim. Hindi ko alam kung magkano yung ilalagay ng iba. Pero sana sakto na to at masaya na dito si Boy Kaba. Syempre hindi pwedeng hindi tayo alis ng hindi kompleto. Dumaan muna kami dito sa bahay ni Noknok Paputok para sumakay sa kotse niya. Kahit twenty percent pa lang yung pagiging Team Dugyot niya, sinali ko na siya bilang member. Bakit ko naman kasi siya tatanggihan? Eh meron siyang kotse. Nakakagala kami kahit saan ng libre. Sa sobrang bait niya, hindi na kami nagbibigay ng panggasolina kasi naman tinatanggihan niya. Ngayon kasi eighty percent Team Katagumpay siya dahil yung talaga original team niya. Kung dati twenty percent Team Dugyot siya, ngayon thirty percent na. Sa pagmamadali nga namin, hindi na kami nag-umagahan. Kaya naman eto, gutom na gutom na kami. Tapos medyo mabagal pa ang takbo namin dahil sira ang mga kalsada. Pero ayos na lang din naman kasi reception na yung punta namin. Dahil nga sa tapos na yung kasal, kakain na lang kami. At sa wakas, nandito na nga pala kami sa reception. Alam niyo ba, pagbaba ko, feeling ko ang yaman-yaman. Naranasan ko na rin magsara ng pinto ng kotse. Papasok na nga pala kami sa loob ng reception. Sumakto naman na palabas si Boy Kaba at sinalubong niya kami. Kaya naman congratulations Boy Kaba, happy wedding. Kasama namin yung kaibigan namin na gumaganap na double ni Jak Roberto. At nag-abot siya ng regalo. Nag-abot nga din pala ng sobre ang tito ko na si Boy Ubo. Nagulat nga si Boy Kaba eh. Nagregalo naman ng upuan si Ichang Bungan kay Boy Kaba para daw ma-cheer up siya. Yakap na lang ang binigay ni Boy Skincare dahil kuripot siya. Siyempre yung sa akin, hindi ko na pinakita sa camera yung pag-abot ko ng sobre. Kasi ayaw ko yung pagmayabang yun. Kaya naman eto na pagkatapos ng abutan, sandukan naman ng ulam at ng kanin. Hindi ko nga napansin na napakarami pala nang nakuha ko. Misa lang naman mangyari yung kasal kaya misa lang din ako kakain ng madami. Sobrang daming putahe, sobrang daming handa. Hindi pwedeng lalagpasan namin yung isang banyera. Tsaka sobrang sarap kasi hindi ko alam kung sino nagluto. Basta ang masasabi ko lang, sobrang sarap. Sa totoo lang, honestly, wala pa kami limang minutong kumakain. Hindi naman siguro halata na gutom na gutom kaming lahat. Kasi lahat kami sabay-sabay na ubos. Lahat kami sabay-sabay na tapos kumain. Kahit nga ba to, sinasaid na namin eh. Ito nga palang kasal ni Boy Kaba. Masaya na malungkot. Masaya, syempre dahil kasal na siya. Malungkot kasi ito na yung huling araw na makikita namin siya. Pupunta na kasi siya na Mindoro at doon natitira. Sayang nga eh kasi sobrang laki nitong venue na inarkila niya. Ang sarap sana maligo dahil meron pang swimming pool. Eh ang kaso hindi naman niya sinabi nakapagbaon sana kami ng damit. Kaya naman eto, hanggang tingin na lang kami at nalulungkot kami ni Ichang Mungga. At napasabi na lang kami ng sayang. Bago umalis, gagawa muna kami ng memories. Hindi kami dancer pero sasayaw kami ng pantropiko. Baka makapiright kaya ako na lang ang kakanta.
Bawat araw mas sumasaya, magmula nang makita ka, nawawalan ng pangamba kapag ika'y kapiling na. And I feels like summer when I'm with you, dito sa islang Pantropiko. Can't wait, wait to go back with you. Nang biglang Pantropiko, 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 oo. Pantropiko, Pantropiko sa islang Pantropiko. Pantropiko, Pantropiko, oo. Sa islang Pantropiko.
Bago nga pala umalis si Boy Kabay, nag-iwan kami ng message para sa kanya.
Sana alagaan mo yung ate ko kasi Buong buhay ko kasama ko siya. Kaya mag-iingat kayo. Yun lang. Buong buhay ko kasama ko siya.
Ah, wag kang kabahan sa pag-alis mo, yun lang.
Ah, sana pagpunta mo ng Mindoro, eh, doon ka nakabahan.
Ah, pasalubungan mo ako ng mga buhangin dyan sa Mindoro.
Boy ka ba, mag-ingat ka palagi dyan at bumalik ka dito.
Ah, first of all, nagpapasalamat ako sa Team Dugyot kasi naiyak talaga ako.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Yeah!